Sa videong ito, ay ituturo ko kung paano gumawa ng account sa Globe One app.
Let's go!
Una, alamin muna natin kung ano nga ba itong Globe One app.
The Globe One app is a mobile application developed by Globe Telecom that allows customers to manage their accounts, pay bills, buy load, and access various services, all in one place, according to Globe Telecom. It consolidates all Globe digital platforms into a single app, simplifying account management for both prepaid and postpaid users.
Ngayon, paano naman mag-download ng Globe One app? Pumunta tayo sa Google Play Store, App Store, or App Gallery. Pindutin natin ang search sa bandang baba. Sa search bar sa bandang taas, i-type natin ang Globe One. Pindutin natin ang install. At antayin lang natin na matapos ma-download. Ngayon, paano naman gumawa ng account sa Globe One app? Pumunta tayo sa Globe One app na na-download natin kanina. Pindutin ang Create an Account. Ilagay na natin ang cellphone number na ating i-register. Pindutin ang Continue. Ilagay natin ang OTP na isisend sa atin ng Globe. Ngayon gumawa na tayo ng ating 6-digit PIN. At i-confirm lang ulit natin ang ginawa nating 6-digit PIN. Pindutin natin ang I agree.
At dito naman pwede na natin i-enable ang ating biometrics. Pindutin natin ang Register Fingerprint Authentication. Ngayon ilagay na natin ang ating registered fingerprint sa fingerprint sensor ng ating cellphone. At dito naman maglalagay na tayo ng ating nickname. At pindutin na natin ang Let's Go. At ganun lang siya kadali. Ngayon mayroon na tayong account sa Globe One. At yun lang, sana nakatulong. Please subscribe.